Sinupalpal si Jas sa naganap na rap battle? Nasa script pa rin ba ang debate na ito? O personal na dahil sa mga binitawang salita? Na-trigger matapos idamay ang buong pamilya at edukasyon ni Fyang. Samot-saring reaksyon ang kumakalat sa social media. Nangunguna na rito ang mga supporters ni Fyang na tila hindi tanggap ang mga binatong mga salita. Ayon nga sa mga komento, "Hala, anyari? Bakit halos lahat ng nababasa ko sa comment section, mga Bisaya na dapat support kay Auntie Jas? Pero, kabaliktaran man, kahit ako gigil ako sa ugali. Hindi porket edukada ka at malinis tingin mo sa sarili mo, mas mabuti ka ng tao kaysa sa ibang tao na mababa sa'yo. Well, may kasabihan nga, kung ano ang laman ng puso mo, yun ang lumalabas sa bibig mo." Napansin din namin na masyadong katang lumabas sa rap battle. Unlike last Friday, na abangan bukas, masyadong pinagulo. Kaya mga fandom ng bawat isa, gigil at nagkakainitan na ngayon. Ayon pa sa isang komento, na-trigger si Fyang. Inamin rin sa wakas na close lang sila ni JM. At walang gusto si Jas. At walang gusto. Si Jas lang talaga ang obvious na may gusto kay JM. Kaya galit na galit kay Fyang. Tas nagsiselos, grabe, nakakadismaya ang mga nangyayari. Maging kayo ba, e gigil na rin sa mga nangyayari sa bahay ni Kuya?